Hindi ko alam. O, Jot, kakatok tayo. May pinto dito. Ay, ewan ko.
Aakyat yan.
<laughs>
Kala ko sunod-sunod. Ay, ipal ka eh.
Teka, yan ka na naman. Yan na naman tayo, Spider-Man. No?
Oo. Kala ko kakatok eh.
Pwede na ba umakyat?
Bitaw ka amin.
Uy, yun nagla.
Tomb Raider eh, no?
Uy, bobo! <laughs> Akala ko tatalon ako.
Ah! Ah!
Ah, bali ako. <laughs> First time.
First time. <laughs> Si Budget ilan na.
Dalawa pa lang naman.
Ito mo, ilang beses ka nalaglag kanina eh. Ayun oh. O, ano, Jot? No?
Tatlo.
Ang kulit malaglag eh, no?
Ayaw eh.
Putik na yan. Parang point ka nangyari.
Pagsasabayin.
Walang sound yan.
Walang side.
Ah, walang sound.
Ba't ganyan na headset dito?
Pinatay ko. Hindi, sa akin lang to. Personal ko to. Hindi ko to pinapahiram. Ano, Jot?
Tanggalan to. Hindi ko makapit.
Ayoko talaga ng ganyan.
Diinan mo kasi. Diin tapos pindot ulit. Ano, Jot? Hihintay ako. Ano, sige.
Hindi nga, mali nga din ah.
Tingnan mo, para kang palaka. <laughs> O, parang palaka?
Kaliwa nga. Tuloy.
Tingin ka sa taas, tapos kapit ka ulit.
Look.
Tingin sa kaliwa.
Ah.
<laughs>
Laglag din. Hindi ko makapit eh.
Bilis kasi pindot. Putik na, para dito pa lang yun, Jot. Hindi to puzzle. <laughs> Yan naman si palaka. Kapag gumanyan ka, Jot, oh, ano yun, kita mo yan.
Ah.
Ayun, oh.
Nag one hand.
Hindi sumasabit eh.
Ah, Jot.
<laughs> Pang ilan mo na yan dyan?
Putik ka, Jot. Ikaw na nga dito sa kabila.
Ito na nga lang ako, mas madali pa dito eh.
Tagal mo eh. Tapos unahan pa kita. Ah, mali.
No.
Pwede bang mas... Teka. Tinitesting ko kung parang sa ano eh. <laughs>
Laglag agad. Pangilan na to.
Laglag agad. Jot, di na tayo makaalis na naman dito. O, sunod ka na nga lang. Diyan ka din. Tapat kasi, tingin kasi sa ano. Tingnan mo yung kamay niya ng karakter mo.
Tapos,
Tapos kapag gumanyan, talon ka.
One hand. Tapos talon, tapos hand up.
O. O.
Control. Control ulit.
Control ulit. Tapos din. Tapos,
Tapos the end. <laughs>
huwag ka pang bibitaw.
Ayan, okay na yan.
Okay na. Oh, sa wakas, ang putik na yan. Ako, ito na naman. Putik na to.
kaya na naman. Galing niya.
Mas madali naman to siguro.
Yun lang.
Hoy.
Kabila, kabila.
Eh.
<laughs> Hindi umabot.
<laughs>
<laughs> Hindi umabot.
Tapos, kaya na naman, Jot.
Ayan na naman. Dito na naman tayo.
Dito magkakasubukan ng lakas ni Bajot.
Ano ba? Ako nga. Ako nga.
Okay na, Jot. Bitaw na. Stop it.
Oh.
Ah, sa dulo pa pala eh.
Oh.
Ano sinasabi?
Nako, Jot. Ano, Jot? Di ganyan ka lang.
Death match. <laughs> Oh.
<laughs> Kinakabahan ako sa'yo, Jot. Uy! Yun!
Kala ko mahulog pa si Bajot.
Hindi
Na,
Oh, zipline, zipline.
mahuhulog.
nakakakaba ka.
Galing yun eh.
On zipline.
Ang kulit na Bajot. <laughs> Mas mataas pa kay Bajot.
Paano to, ano? <laughs> Glitch! Oh my goodness.
Crazy zipline.
Yee!
Kay Bajot yung baba nung inaan.
Puti ka, Jot. Invisible. Wow! Ano to?
Ba't parang dire-diretso ako?
Ah, Jot, takbo!
Temple Run.
Putik na temple run na naka-side scroll, oh. Putik na, boy. Putik na, parang Mario, ah.
Teren, ten, teren, ten.
Temple Run to ah.
Temple Run na Mario. Oy, uy, may nakakulong.
Baka yung higante na ako.
Kumot na naman.
Hindi, babae, oh.
Dagdag sa kumot.
Mga ba ay, shota ng higante kanina.
Oh.
Oy.
Alisin niyo ako.
Malamang nakalaka.
<laughs> Siyempre may padlock eh.
Nandun daw yung susi. Okay, boss battle. Butik na.
Boss battle, wala nga sa bakal.
Eh, yung susi, nasa likod niya. O, tara, kunin natin. O, sige, <laughs> sige, Jot, gawin mo. Hindi mo kaya.
Hindi kaya.
O, ako.
Ikaw lang.
Ikaw pumunta doon. Yeah.
Ah, din, sa ano, akit.
Ayaw ah.
Bajot, ikaw may kailangan dyan, ikaw kasya dyan eh.
Hindi.
Hindi, bawal.
Di ba pwede ka pumasok doon?
Hindi, pwede. Ang ginawa mo?
Oo nga, yung
Ah, kinausap ba?
Nag-hi.
Nag-hi.
Bawal. Bawal.
Atras ka nga muna, bababa ko. Lapit ka munti sa akin. Teka, dito daw eh.
hindi.
Yan oh, sabi dyan.
Hindi naman tayo kaya dyan. Di ba tutulong yung babae dyan?
Paano ba?
Tutulong yung babae dyan eh. Nakakulong. Kailangan tulungin.
Bawal eh.
Baka pwede ako pumasok dito, man.
Subukan mo.
Kaya nga, pwede naman talaga eh.
Hindi ako siya. O ngayon, anong gagawin mo? Ah, kunin mo yung susi.
Snatcher yan.
Buto.
Hindi, kunin mo yung...
Buto, panghampas eh.
Oo.
<laughs>
Hati ang katawan mo.
Kala ko walang ano, violence.
Hindi, wag kang pupunta doon sa bungo.
Ay, oo.
Maririnig yung Diba? Siyempre, yun yung ano.
Anong ginawa mo dun?
Ha?
Oo.
Wala akong ginawa. Basta, nanonood ako sa'yo. Basta gawin mo yung ano.
Tara, basta budget gilid lang.
Wag kang ano, wag kang tatapak sa ano.
Snatcher ang putik.
Yeah. Okay, o balik ka, Jot. Wag kang nga ano ah. Nalaglag mo. Kunin mo.
Oh.
Whoops. Uy, Jot. Uy, kumaliwa.
Budget!
<laughs>
Kaya nga eh.
Oh, Jot. Nice one.
Oh, ano to?
Let's go. Dito, sa malamang. Saan ka ba?
Alamang.
Oh, please.
Tanga dun sa ano.
Okay. Tapos buksan na natin to.
Ano to? Ito, umakyat. Hindi tayo tinulungan.
Sinolo.
Malamang.
Oh.
Ay, umalis. Ay, puti ka.
Ang gagawin namin dito, hindi mo kami tinulungan.
Uy, traidor. <laughs>
Wala, yan na. Nakalabas.
Uh-oh.
Battle ka.
Temple Run.
<laughs> Tingin ko ikukulong natin siya. Wow. Jot, dito.
Jot, pasok dun, Jot. Pasok dun, Jot.
Ay, Jot, hawakan mo to. Ako magpapasok sa kanya. Ay, hindi. Dapat ikaw. Kasi ikaw yung nakakalusot doon sa, ano, ikulungan eh. Umalis ka dyan.
Oh, hawakan mo.
Ipunta mo siya doon sa, ano. Ipunta mo siya doon sa loob. Hawak ko pa.
Habol. Habol.
Ilure mo siya, lure mo.
Habol nga.
Habulin mo.
Oh, oh.
Oh, papasukin mo siya dyan.
Tanga!
Oh, pasok. Sige.
Ah, bye-bye.
Okay na. Nice.
Wala.
Ako buha lang pala ng pagkain.
Hindi, hindi yan pagkain.
May dumating na naman.
Kumuha siya ng tali.
Ano yun?
Kala niya nang iwan eh. Kaya lang, buksan ko lang.
Ito na. Wait lang.
Game. Whoops. I-edit ko pa ito, Jot eh.
Na-edit mo pa ito.
Malamang.
Alamang.
Alam mo.
O, ngayon, paano to?
Punta kayo doon.
Malamang dito.
Doon kayo dadaan, siyempre.
Ah, dito.
Ayaw magalaw sa lang, ano.
Tutulungan natin siya makalabas eh.
Ito na makalabas.
Para makasama niya yan, di ba?
Ayaw. Game. Wag muna. Atras mo.
Sabi mo, tara.
Atras. Atras tayo. Tapat tayo dito. Sa kabila.
Dito.
Oo. Sige.
Ayan.
Medyo try din yun eh, no?
Tapos, tayo naman. Oy!
Tayo naman.
Malamang.
Alamang.
Wala na.
Malamang. Pabalik.
Wala lang dito.
Kaya nga eh.
<laughs>
Oy!
<laughs>
<laughs> Oops. Oy, sumobra tayo.
Hindi sobra.
Hindi, tama lang.
Hindi.
Sobra ba?
Atras pa, hindi. Ayan.
Makati sana.
Ayan, tapos. Hindi.
Kaliwa.
Kaliwa. Paano?
Ayaw. Pababa.
Ayan.
Yun.
Oh, <laughs> Diyos! Oh, Diyos! Putik na.
Buti naka-record.
Anong nangyari?
Kaliwa natin.
Hindi, pabalik eh.
Kaliwa. Yan na, oh. Oh, di ba?
Anong nangyari doon?
Oh, di ba? <laughs> Ganyan na lang.
Miguel, pumasok ka na.
Okay, kita tayo.
Anong oras na? 11:15 na.
Kita tayo.
11:15. 11.
Talon, talon, talon. Ayaw?
Ayaw.
Tatalon yan. O, bawal. Ayaw?
Ayaw, bakit?
Ganun.
Baka mali yung ano, pasok natin.
Ikot yung una.
Balikan natin.
Pabalik kasi.
Likuin muna natin.
Kailangan nakatapat dun eh.
O, sa kabila.
I don't know.
Oo, sige. Ikot natin. Ikot natin. Huwag ka. Hindi. Ikot.
Ayaw, oh.
Ayaw umikot. Abante na lang. Abante.
Bante.
Oh. Tapos, ikot natin. Ayaw eh. Ay, alam ko na, alam ko na. Ay, hindi.
Ba't nakalabas yung troll doon?
Na?
Ba't nakalabas yung troll? Kala ko nakalabas.
Abante ka, Jot. Subukan ko nga. Paano to? Ano kasi nangyari dito? Balik nga tayo dito.
Restart checkpoint niya, pre.
Tara.
Restart checkpoint.
Sige. Tras. Ikot. Ikot. Pwede naman iikot eh. May mali ka lang yatang ginagawa eh.
Ano?
Di niyo nakaano sa circle.
Ito.
Bawal.
Ba't kanina pwede? Ayun oh, pwede yun eh. Nagagalaw natin onte eh.
Yan na, yan na.
Paano?
Umiikot na, oh.
Hindi, hindi, hindi. Huwag mo i-atras. Huwag kang atras babante. Kaliwa kanan ka lang.
Saan ba tayo? Kanan.
Kanan ka. Kanan.
Kaliwa.
Kanan ka rin. Kanan ka, kanan ka rin.
Ayaw eh.
Nangyari dito? Ba't kasi pumitik kanina?
Ba't kasi pumatik?
Isang checkpoint nyo na lang kaya. Sa ano.
Wala eh. Paano kaya to? Kaya nga dalawa yan, ibig sabihin. Ako dito sa kabila. Bawal eh. Kailangan hanggang sa ano ko eh. Ulitin nga natin.
Balik. Ayun, ayun, ayun.
Ayun, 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 ayun.
Baka di lang kasya kasi naiipit. Dito nyo kaya. Yung sa walang maiipitan. Yan ako yan. Kung wala yata sa maiipitan.
Ibalik na lang natin to sa ano. Dito.
Hindi.
Oo.
Sige, subukan natin.
Wala rin naman maiipit.
Hindi, ayaw nga rin maliko eh.
Tayo ba nito maliko? Upal to.
Hindi, wala ka.
Atras na lang. Atras.
Naiipit kasi.
O, subukan na nga ulit natin.
Naiipit yata ako ya. Kaya di maikot.
Grabe naman to. Ayaw tumawid.
Talon, no? Talon ka na nga lang, oh.
Ayaw tumawid.
Punta nyo daw kaya, tas ano, testing nyo baka naipit lang.
Anong silbi nito?
Baka yan yung harang kaya di makaano. Kasi kanina naikot nyo nang walang nakaharang, di ba?
Bukan nga natin ulit.
Ayan, patagilid na ulit to. Yung screen.
Tapos dito natin iikot.
Oh.
Yun, oh.
Isa pa, isa pa. Yan.
Kaya, tapos dito.
Okay. Yan. Subukan na.
Parang ganun din naman.
Kaya nga eh. Pero, ang tanong, putik na yan.
Ang arte, ah.
Walang nangyari. Tara.
Ang arte, ah. <laughs>
Nakarte nun. Okay.
Pareho lang naman din ang daanan.
Parehas naman. <laughs> Ang arte. Ang arte.
Galing naman yan.
Wow, hoy, nandito ako. Come on, lika, lika. Yeah. Tulong. Yeah. Siguro tapos na tayo, Jot. Next part naman.
Kasunod naman.
Pero ang kulit ng scroll eh, no? May puno sa taas ng ano.
Oh, yakapan na sila.
Baka
Okay, merong isang kontrabida na boss.
karibal mo.
Okay, boss battle. Jot, boss battle. Uy, oh, tumatakbo. Boom, bobo.
Tama. <laughs>
Ito.
Si Shrek ba yan?
Shrek ata yan.
Oy! Ano daw?
Yan daw ito.
Papabasag nyo lahat.
Ano to? Para saan ba to?
Yan.
Pabasag nyo lahat yan, no? Para maano to.
Pag.
Pero delikado. Mabilis, mabilis tumakbo.
Ilulur ko nga.
Lure mo. Hindi naman nalaro mo.
Huwag mo ilorot, Jot.
Jot.
Jot, ikaw lang hindi maglulot.
Hindi.
Ayun, pag gumanon siya, ipaano.
Ito kadena, baka
Akyat na tayo, akyat na tayo.
Hindi, si Bajot lang yung mag-ano.
Akyat. Para saan kaya to?
ilalagay yung kadena.
Hindi.
Siyempre.
Papabasag nyo yung kadena para mabuksan yun.
Oo, oh, lagay mo yung kadena.
Ah! Hindi niya ilalagay. Kailangan niya alisin yung kadena.
Di ba nga kanina yung ginawa niya?
Alisin ba?
Ah, kailangan bungguin to. Okay.
Ah, papabunggo.
Oo.
Lure ko.
Umalis ka. Ako muna. Ako na lang.
Hindi, dapat si Bajot maglulor kasi ikaw yung malakas eh.
Kailangan. Hindi. Hindi. Bubuksan lang naman eh.
Hindi ko na may nahabol, Mil eh.
Ayun, no?
Nahabol ako pero bobo lang.
Pwede naman tumulong, no?
Ganito. Charge. Ay, hindi. Sino charge?
Susundan ka niyan. Ayun na, nag-charge.
Yan, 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 yan.
Boom! Okay, sira na. Okay.
Ito, dito naman.
Last three. Ay, last two.
Okay. Nahilo siya.
I-scroll mo kayo. Baka mag-charge.
Ayun, ayun, ayun.
Uy, bobo mo.
Bag.
Bug.
Last one.
Isa pa.
Lasing na.
Okay. Okay, punta na tayo sa switch. Uy, baka malaglag ako. Bag. Kasi pick ko na siya. Yung screen nga. Lure mo nga, Jot. Lure mo.
Laro ko.
Dito ka. Tapos, palapitin mo pa ganun.
Ay, maganda yung screen na ganyan.
O, sige. Magpatoro ka muna. Tapos, ilag ka. Ilag. Okay. Tapos, dito ka na.
Uy, baka. Buksan mo na.
Ayaw eh. Ay, bossing ka.
Ah, bukas.
Dito, dito, buksan mo ulit.
O, sige. O, sige.
Sakto mo pag ano na siya.
Ayaw eh.
Uy, ako malalaglag.
Ay, hindi. Advance, advance. Pag nandito na, ibukas nyo na.
Ay, ano nakabukas
Advance lang, advance.
Eh, bobo. O, Jot, anong gagawin natin dito?
Daanan mo, daanan mo.
Ano to? Apakan kita?
<laughs>
Baka apakan niyo pa.
Anong gagawin natin?
Ay, ikaw pala yun.
<laughs> Uy, Jot, doon ka sa kabila. Para sabay yung mabutawan. O, game.
Push up.
O, sige. Jot! O, butik na yan.
Ayaw.
Hold nyo, hold nyo.
<laughs>
Ayaw, oh.
Hindi.
Lapit ka kasi.
Sabay dapat tayo eh. Control mo. Puti ka.
Ayaw nga, oo.
Lapit ka pa.
Hindi ka naman malalaglag eh.
Control mo. Huwag mo. Diinan mo. Okay na.
Bye-bye.
Bye. Okay. Ngayon. Boom. Anong nangyari?
Sumigaw siya.
Boss.
Ayun o.
<laughs>
Oh, yung kamay daw. Kamay. Kamay. Yeah. <laughs> Joe. Ayaw mo pa umalis?
Wala.
Alis! Yeah.
Pala niyo ang bigat eh.
Yeah.
Tara na.
Thanks. Yeah. Nasaan yung gamot?
Parang sino. Wala.
<laughs> Saan yung gamot?
Naligtas lang yun.
Nasa likod niya.
Nasaan na yung gamot?
Lalo na. Wala.
Ay, ngayon lang. Nandoon, Dre.
No.
Kanina sabi mo nandun. Ah, baka sabi niya kanina, no? Iligtas yung asawa niya.
In the high.
O, tara, bye-bye.
Sa bundok daw.
<laughs> Sa bundok.
Bundok yun eh.
Mount Everest.
Magma-mountain climbing pa tayo.
Para mo ko. Ayun,
Ending na.
Hindi na to.
Tapos na. Ngayon,
Bukas ulit.
okay na. Gabi na. <laughs> Di pa rin nagagamot eh.
Uy, Kyle. Pumasok ka na, alas 12 na.
Tagal?
Gamot yan.
Uwa.
Bilis, pumasok ka na
Uwa.
Parang tubig kanal lang yan.
doon. Baka gusto mo ako pa maghatid sa'yo.
Tagal?
Oras na.
Oh, tapos na.
Comment. End na yan, Mel. End na.
Di pa.
Maraming pang ano, chapter.
Susunod na part pa. Meron pa tayong gagawin. Ngayon, tapos na tayo mag-record. Recording, tapos na. Isi-save ko na lang. No, part 2. I-edit ko pa eh. Oh, part 3. Kasi dalawang part to. Yung video.
Hanggang ilang part yan.
Wow, natulog. Sino natulog?
Mel.
May wolf pang katabi.
Alin.
Yan.
Diyan, wolf. Wolf? Wolf. Taga...
Sa looban.
Nasaan na yan? Oo, may kalaban. Okay. Uy, gumising ka.
Ano, papasukin eh.
May kalaban tayo. Ang puti ka. Gumising ka. May kalaban tayo. Oh. Nag-save na naman eh. Okay, susunod na part na.
Achievements. Meron achievements mo.
Oh, meron. Kaso, di ko alam kung paano.
Ano ba?
Ano, Jot? Tapos ka na? O, kain ka na.
Parang titignan.